Mga kabusing, maghahunt kami ng gagamba. Ayan, may baka pa dito. Yun yung mga kasama ko, mga kabusing. Marami kami ngayon. Ayan, tingnan natin kung may makita pa tayo. Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Tingnan natin kung tamang sukat na ba mga kabusing. Saan ba yun? Ayun oh. Yan mga kabusing, Black Panther. Oh. Yan, pero alanganin pa rin mga kabusing. Yan, maliit na hindi pa hindi pa T E mga kabusing. Kulang pa sa sukat. Hindi lang natin kunin mga kabusing. Hindi tayo kukuha ng ganyan kalaki. Yung tamang sukat lang mga kabusing, kukunin natin ha. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Yan, nasa baba lang mga kabusing oh. Ayun, tumakas. Yan. Yun ang gagamba oh. Yan, tamang sukat na yan mga kabusing. Brown yung kulay niya mga kabusing. Tingnan natin. Ayun, bumaba. Ay, tala. Tala siya mga kabusing oh. Yun, T M na tala. Kukunin natin yan. Magandang gagamba yan mga kabusing oh. Yun, haba pa ng galamay. Oops, saan ka boy? Tatakas ka boy? Ayan, ang gagamba. Ang gandang talaan mga kabusing. Kunin natin. Okay. Mga kabusing, ito yung mga kasama ko. Ayun. Kumakaway pa mga kabusing. Marami na silang huli mga kabusing, pero maliit lang. <laughs> Yung ibang kasama namin hindi sumama. Nasaan na yun? Nawawala na yung mga kasama kong mga pugi. Ayan, maghanap kami. Patuloy pa tayo dito mga kabusing. Mga kabusing. Haman. Puntahan na naman natin si Pamangkin. Ha.
Ah, tuloy, tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy. Buwan na ako diyo.
Ako lang. Okay.
Apat kanindota kakain na.
Nya, nidaga ng usa dong. Wa.
Hmm, tao nga.
Wow. Ang haba ng galamay mga kabusing oh.
Okay.
Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Oh, uy, uy, uy.
Light ito ah. Dira dira. Tawo sa tiyo. Takbo po kayo.
Ayan, mga kabusing, oh. Tumakas na yung gagamba. Yun. May pagkaabuhin, mga kabusing.
Hi mga kaputik.
<laughs> Ay,
Si, ano ba yan?
Ito dyan po.
Patingin-tingin.
Patingin-tingin.
ayun, oh.
Nana pa patingin-tingin.
Saan ba? Ano?
Patingin-tingin.
Grabe naman yan.
<laughs>
Ayan, kunin mo dong. Tingnan natin kung... Ay.
Uy, lumayat ka pa.
Ayan.
Huwag ka.
Buah.
Ako sige. Punta ko na muna ako dito ha.
Oh, sige. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Malapit sa lupa, mga kabusing, oh. Nasa baba lang yung gagamba. Tingnan natin. Ayun. Yan. Tumakas, mga kabusing. Yun. Ayun.
Nada diri tiyo ay nindot og size.
Ah, okay. May nakita pa doon si pamangkin.
Nasagiran ako.
<laughs> Nanlagan?
Hindi ni.
Okay. Puntahan natin si pamangkin. May nakita siya. Tamang sukat na daw.
Ay, da, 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 terai. Ada rin tiket ya lang.
Darage.
Terai. Ay. In size na. Nah.
Ayun, ang gagamba, mga kabusing. Nagalaw ni pamangkin. Yun, ganda.
Terai may ganda tiyo.
Abuhin, mga kabusing.
Terai.
Okay. Uy, nasaan na yun?
Ako ni.
Tumakas. Dagan lang dong. Tara. Oops, yun. Okay.
Thanks, pasudla ka
Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Brown na naman, mga kabusing, yung kulay. Kulay brown siya, mga kabusing. Nasa baba lang, mga kabusing. Yan, marami pang na pinuputol na mga kahoy dito. Ay, may maliit pa, oh. Ito yung malaki na, mga kabusing. Ayan, kunin natin. Dito tayo.
Maputi na gagamba. Yan, nasaan na yun? Saan na yung gagamba mga kabusing? Nasa katawan natin. Ayun. Yan lang oh. Ayan. White na gagamba. Yun. Yan. Yun ang gandang gagamba mga kabusing. Oh. Tinakasan tayo. Yan. Yan, nasa tuktok na siya mga kabusing. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami. May nakita na tayo mga kabusing. Pang-upload lang. Kasi ilang araw tayo walang upload mga kabusing. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing. Huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay, maraming salamat sa panonood. Asa ting?
Ano, lupan? Panapan.
<laughs> Male na gagamba. Oh. May male na gagamba pa dito. Oh. Ayan, male na gagamba yan mga kabusing. Okay.